Kulelat sa reading o pagbabasa ang karamihan sa mga bata sa Pilipinas. Pero ang isang teacher sa Laguna may solusyon sa problemang ito. Nasa frontline ng balitang yan si Bea de Guzman.
Os. Mas. Mas.
10 taong gulang at grade 3 na si Kian, pero ngayon pa lang siya natututong magbasa. Sa ulat ng World Bank noong 2022, 9 sa kada 10 bata sa Pilipinas ang hirap magbasa at umunawa ng simpleng teksto. Ayon naman sa 2022 Program for International Student Assessment o PISA, sa buong mundo, ika-6 ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamababang puntos pagdating sa reading comprehension. Ang mga datos na ito nagpapakitang tila may problema sa sistema ng ating edukasyon. Maging ang Department of Education, aminado na 5 hanggang 6 na taon tayong nahuhuli sa learning competency o kasanayan sa pagkatuto. At dahil daw ito sa nagdaang pandemya. Si Teacher Vicky ng The Learning Place sa Los Baños, Laguna, may solusyon sa problemang ito.
Kitang-kita ko talaga yung difference ng batang matibay ang pundasyon sa pagbabasa at dun sa hindi.
Sinimulan niya noong 2001 ang The Instant Reader Program. Sa programang ito, garantisado raw na matuturuang magbasa ang mga bata sa loob lamang ng 20 araw.
They're not taught reading na nakadepend sa picture. C is for cat, ganyan. Teaching the alphabet first slows down the process of reading. Kahit na anong memorize mo ng alphabet, hindi sila magbabasa. We are phonemic based. A, it has O, the ball, mall, call. But it's always A is for apple, di ba? Laging ganun yung condition sa atin.
Sinubukan muna ito ni Teacher Vicky sa kanyang dalawang anak hanggang sa dumami na ang nahimok niyang subukan ang programa.
Yung mga nag-enroll sa amin, merong may ADHD doon, may autistic doon, public school kids. Iba-iba na, may iba't ibang nationality and they read. So sabi ko, there's something with their program, it really works. Hindi lang sa mga anak ko.
Sa pamamagitan ng Project Virac of Victory in Reading is Achievable for All Children, libreng naibabahagi ni Teacher Vicky ang programa sa ibang mga bata. Dito sa Tagumpay Elementary School sa Laguna, abot kamay ng mga bata ang tagumpay sa husay nilang magbasa. Ang ilang non-readers, wala pang 20 araw marunong nang magbasa dahil sa The Instant Reader Program.
We have 32 kids nung una kong na-assess, so all of them are non-readers from grade 1 hanggang grade 5. In one week, let's say one week, may nakikita na akong bumabasa eh. So what more pa kung 20 days? What more pa kung makontinue namin yung 20 lessons?
Masaya po ako nung natuto siyang magbasa ngayon. Ngayon daw po, hindi na siya tutuksohin, bubulihin na. Hindi siya marunong magbasa. Magkakaroon din siya ng pamilya, ganun. Kaya kailangan matuto talaga siya magbasa.
Tulad sa akin, wag mataong magbasa. Kung kaya ko, kaya nyo din.
Ang bawat salita ay isang paanyaya sa malalim na karunungan, kaya naman ang kakayahang bumasa ay isang yaman at karapatan na dapat linangin sa murang edad pa lamang.
We target 1 million readers, Filipino readers by 2025. And we're pushing for our road to 100 school partners to hit our 1 million.
Bea de Guzman, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag